Magandang araw! Ako nga po pala si Lenlen. Ayokong yumaman pero may pangarap ako kaya tara, samahan niyo ako. Ito po pala ay previous video po nung February seven. Dito po pala sa Pateros ay may tinatawag silang piyesta, piyesta ng Santa Marta. At meron din pong tinatawag na pagoda. Kaya curious po ako at suma sumama. Hindi pala ako sumama. Nanood na rin po ako ng pagoda kasi po ang alam ko ang pagoda dun po ginaganap sa mga tubig-tubig. Ayan po. Ayan yung ating tropa, si Kuya Hil, ang pinakamasayahing tropa sa buong mundo. <laughs> Shout out kay Kuya Hil. At syempre po ang nauna po ay at ang ating mayor na si Mayor Ponce po. Shout out po sa inyo. Sa bayan ng Pateros, happy fiesta po. At sa ating mga tropa dyan, happy fiesta po. Ayan. Isa ring tropa yan. At kay sir na rin. Hello po, shout out sir. Bali, first time ko lang po palang manood ng pagoda dito sa Pateros. At na-curious po ako kasi ay may napaagaw po silang ano ay mga pagkain. Sari-saring pagkain, chocolate, candies at mga chichirya. Ay syempre pag sinabing agaw ay aagaw tayo dyan. Salamat! Tuwang-tuwa po pala ako dyan at yung iba ay gumamit pa ng planggana, may mga basket, tabo, ay aba. Syempre hindi tayo kapahuli dyan. Yung time na po yan ay parang ah, para po akong bumalik sa pagkabata. Ah. Ang sarap umagaw ah. Parang naalala ko yung may tubungan sa Marinduque ah. Ganyan na ganyan. Ayan po si Ading Cruz po at si Cayetano po. Shout out po sa inyo, mga madam sir. Sobrang sarap nung pinapaagaw niya ni chocolate, mga imported. <laughs> Tuwang-tuwa ako dyan ay. Ayan po, may nakita talaga akong mga batya dyan. At syempre hindi ako gapatalo, kinuha ko na yung helmet ko at ayan, sahod na. Kung sahod. <laughs> Eh, sinahod ko talaga yung helmet ko dyan para manghingi ng mga inapaagaw nila. Syempre hindi tayo gapahuli. Oh, thank you sa nagbigay. May mga candies. Sarap niyan. Hindi ko naman nakakainin lahat yan. Ay, may suman pa dyan na binigay si Sir. Ayan. Ito po yung pangunahing produkto rin ng Pateros, ang suman. Hindi pala pangunahing produkto nila. Ayan, ang daming ano, chichirya. Sobrang dami niyan, Moby. Siguro, anim yan na Moby. Tapos binigay ko kay ate yung isa, nakakaawa kasi nasa motor pa para bumaba. <laughs> Ay, mas madali pala manghingi dyan pag meron kang ano, lalagyan. Buti na lang may helmet kami. Ang ganda ni madam. Oh, hello po. Di ko kilala yan pero parang artistahin. Ayan po si Sir Peter Marsan.
Shoutout po sa inyo, Sir Peter Marsan. May binigay po siya dyan. Itlog na pula, o diba? Sarap niyan sa kamatis, tamang-tama. At syempre po, patuloy pa rin po tayo manghihingi habang may dumadaan pang mga boats. Ay, isa na po yung tradisyon pala dito sa Pateros at sobrang saya po talaga. First time kong makaranas na. Ay, taon-taon ay ulitin ko yan ulit. Ay, tingnan pa, oo. Puno talaga yung bag namin ay, oh. May candy. May mga prutas. May mga chichirya din dyan. Candies. May mga prutas. Ay, may nagbigay pa. <laughs> Apakan ko yung paa ng bata. <laughs> Isang chichirya lang, nakipag-agawan pa ay. Ay, yung batya, oh. Kaya shoutout po kay Sir, umiinom ng tubig, pero binigyan niya rin po ako dyan. Chichirya po ata yan. Tapos yung isa pa rin po. Shoutout po sa inyo. Thank you po sa mga blessing. Happy fiesta po. Ayan. Puno na yung bag namin dyan talaga ah. <laughs> Ayan po, may paprutas po po sila dyan. Mangga. Mangga po binigay dyan. Tapos ano, sinturis. Hilaw ng mangga. Ay, anong asim niyan. Hala, sige, sahod lang ng sahod. O, ayan. Thank you po sa nagbigay, madam. Mga candies chichirya po yan. Ang dami. Ay, talagang walang tigil ang ano dyan. Sahod lang ng sahod. Hanggat meron. Diba? Ang sarap ng gantong tradisyon, no? Taon-taon po ya ulitin ko ito. Para <laughs> marami akong chichirya at candy.
Candy! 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 Candy!
Parang ito po ang pinakamagandang boat dito sa nakita ko. Ay, napaka-aesthetic. <laughs> Kakaibabe. Ayan po. May alfombra na design. Shoutout po kay nanay. Thank you po sa biyayang binigay ninyo. <laughs> Happy fiesta po. Ayan, dami niyan. Oo. Sige, hakot lang ng hakot. <laughs> Ayan, tapos na po. Sobrang saya ko po niyan. Napuno ata yung bag dyan. At mauwi na po kami niyaan ng mga time na yan. Ay, hindi pa pala tapos. Doon sa dulo ay may naipit pang mga bots. May, na, may nasiraan pa ata po. Ayan. Happy fiesta po sa inyo. Tapos meron pa po doon, hindi po makapasok-pasok dahil po sa sobrang laki ng kanilang boats. Ay, sobrang ganda oh. Ang liwanag.
Napaka-aesthetic.
Wala naman tao.
Diba? Shout out po sa inyo, Happy Fiesta.
Baba ka na, manghingi ka.
Oh, girls!
Ayan po, pauwi na po talaga kami yan. Kaya lang, ay may nagpaagaw pa rin ng mga pagkain. Ay ako'y naiingganyo dyan, oh. Ay, ang ganda nun, oh. At syempre, may entry din po dyan ang Triskelion. Shout out po sa inyo, Happy Fiesta. Syempre, salute. Mga Triskelion din po yung mga kapatid kong lalaki. Lahat po sila. Ayaw nila ako isali. <laughs> Shout out sa inyo. Ayan po yung bahay namin. Pauwi na po kami. Nagsara po talaga kami para doon sa paagaw-agaw. Ayan po, pagdating nga ni po, excited na po. At tinaktak ko agad yan. At pinagpipili ko po yung chocolate na imported. Ay ba? Salamat! <laughs> Yung isa-isa pa talaga, oh, di ba? Ah, parang bata na galing sa tubungan, ah, nakaagaw ng ano ay, mga chocolate at candy at chichirya. Ah, hindi ko pa yung maubos lahat. Ang kakainin ko lang po dyan ay chocolate. Chocolate lang po paborito ko talaga. Yung mga chichirya ko po, pwede ko ba ibenta sa tindahan dahil may tindahan po kami dyan. <laughs> Siyempre wala mang makain eh. Tinda na lang. Magiging kwarta pa yan. Ayan po yung suman. Alagay ko lang po yan sa rep. Masarap po yan pag may matamis. Ano ba tawag doon sa matamis? Coco jam?
Malagkit.
Basta, yung nagawa sa, yung galing sa Marinduque yung Coco Jam, yun yun. Salamat sa panonood!